Ay, maganda bilis. Abula, bula.
Request, patugtog muna.
Kaya?
Ay, Diyos. Ano matakbo? Hinahabol ng bakla!
Bakit?
Ay, nakaupo dyan kaya.
Kung ano ba, ba laban natin?
Datang ina mo yun, nagbihis pa, may may importante ang puta.
Gago rin.
Hindi ah.
Ayun na, andyan sa kare.
Pare ko na siya.
Kuya, saan yung isa, kuya?
Nagbihis pa ang puta.
Ano?
Ano?
Doon ka sa labas! Ako, sige, meron pa dun.
Hindi, meron pa rin Katembra yung bata.
seven twenty na, oh.
Diyan ako, ano, Amali.
Oo, wala.
Diyan ako.
Juice.
Ano?
Julius.
Ah, bakit?
Dapat dito ka na lang, oh.
Pangat dito eh.
Seven minutes ba ito eh?
Wala mo ba natin yun si Julius?
Picture na, picture.
Kalaban na si Julius?
Ayun na yung bata.
Oh. Ito, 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 Renzo.
Akin na sila blood.
Kay Ma'am Marta kayo.
Left! Pag nag-time to, Renzo, lipat ka dito, Julius.
Oy,
Diyan si Ren.
Uy, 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 uy. Sabay tayo mag-time, di ba?